Ang karunungan ay nasa pamilihan. Bumili ka lang sa labas, no? Ang dami mong matututunan. Anong isda ito? Paano luto dito? Maging sa mga bilihan ng mga materyales. Makikita nyo ang karunungan. Paano ka makakatipid? Ano ang dapat na pampatibay? Ano ang dapat na measurement? So ang karunungan ay nasa lahat ng dako. Sa pagluluto, kailangan ng karunungan. Sa pagtatayo ng building, kailangan ng karunungan. Sa pagpapamilya, kailangan ng karunungan. Sa pagbabudget, kailangan ng karunungan. So lahat ng bagay, kailangan ng karunungan. At ang karunungan ay nangungusap sa ating lahat. Amen ba doon? At salamat kay Lord, hindi man tayo magkakakilala noon, eh pinadala tayo ng Panginoon dito para maghatid ng salita ni Lord na punong-puno ng karunungan. Kaya ang paalala ng karunungan ay napakahalaga. Sabi niya, taong mangmang, hanggang kailan ka magiging mangmang? At last week, pinag-aralan natin ang taong mangmang, eh ito yung kahit anong payo mo, kahit anong paalala sa kanya, eh ayaw makinig. Yan ang description ng mangmang sa Biblia. Ayaw sumunod. Kaya tanong mo katabi mo, mangmang ka ba? <laughs>